Samantala, narito po ang mga latest sa sports balita. Suko po si trainer Freddie Roach sa katotohanan ang estilo ni Juan Manuel Marquez ang pinakamabagsik sa buong mundo ngayon. Credible po ang statement na ito dahil nagawang pahirapan ni Dinamita ng 36 full rounds ang pinakamagaling na boxer na inaalagaan ni Roach at ito nga po ay si Manny Pacquiao. Kaya naman sa ginanap na New York City leg ng 3-state promotional tour ng December 9 fourth match ni Pacquiao at Marquez, ang statement na ito ni Roach ang pinagkaguluhan ng media. Kwento ni Roach, ipinutok na nila ang lahat ng kanilang bala sa first three encounters pero wala pa rin nangyari. Kaya naman sa kanilang asam, natapusin na ang humahabang rivalry ng dalawa na nagsimula pa sa featherweight division. Nais ng four-time trainer of the year na rebisahin ang lahat ng kanilang estratehiya. Pagsasara ni Roach, masyado na silang na-stretch out ni Marquez, kaya't kanila na itong aararuhin. Narito naman po ang isang balita na dapat pamarisan. Tunay na binabalikan po ng grasya ang kabutihan ng loob. At wika nga po nila, kung ano ang ibinigay mo, mas doble pa ang balik nito. Pero para po sa isang kilalang cycling patron, mas magaan ang pakiramdam na makikitang nakakatulong sa kapwa. Kaya naman kamakailan lang, naging matagumpay muli ang medical, dental at legal mission na isinagawa ng Premier Cycling Club na Road Bike Philippines. At sa amin pong pagtutok, tila nag-snowball na rin po ang charity efforts dahil maging ang mga doktor mula sa isang kilalang ospital ay nag-abot na rin ng libreng serbisyo. Narito ang report ni Miss Cristabel De Leon.
Sa pamumuno ni PM Sons Construction Owner Engineer Bong Sual, dinayo ng halos 1,000 indigents ang medical at dental mission ng Road Bike Philippines Cycling Club sa Barangay Maitim sa Amadeo, Cavite noong Sabado. Kasama ang may halos 20 mga doktor, dentista at nurses mula sa Manila Sanitarium Hospital, nabiyayaan ng libreng konsultasyon at gamot ang mga kapuspalad na pasyente sa Barangay Maitim at mga kalapit na lugar.
It's a big help po para sa aming lahat na meron po kayong medical mission for everyone.
Nagpapasalamat po ako dahil po sa pamamagitan po nito eh nabigyan po ng gamot ang anak ko at na-check up po din po kung ano man po ang karamdaman niya.
Maganda po yan na sir kasi po yun po nakakatulong po sa amin, lalo na po sa amin mahihirap na wala po kami agad pambili ng gamot sa naibabayad po sa doktor na talagang ano, kaya po yan malaki po katulungan sa amin.
Isa naman si Pastor Dante ng Look Foundation sa mga napahanga sa maayos na sistema ng medical mission ni Engineer Sual.
Isa ito sa mga medical mission ho na naging partner kami na very organized at na discipline yung tao. At kami natutuwa na well organized yung medical mission na ito.
Buong puso po kami nagpapasalamat na binigyan kami ng pagkakataon ng Road Bike Philippines na maki-partner po upang makatulong dito sa Barangay Maitim 1.
Sa panig naman ni Road Bike Philippines Executive Director Gary Advincula, hindi magiging matagumpay ang kanilang charity project kung hindi nagbigay ng oras at panahon ang kanilang mga partners.
No, ang kasama rito ay Project Look Foundation, Manila Sanitarium Doctors headed by Dr. J. Lamadrid. So nandito sa Project Look naman si Pastor Dante at Pastor Rex, no? So nandito sila, Dr. Tamayo, Dr. Mr. C, no? Dr. C.
Ako po ay nagpapasalamat sa Road Bike Philippines, kay Mr. Bong Sual at saka kay Gary po, sa mga kaibigan po natin, yung po bumubuo ng team na ito na nandito na ngayon na nagdadaos po tayo ng medical mission para dito po sa atin sa Barangay Maitim, Amadeo, Cavite.
Muling inulit naman ni Engineer Sual na talagang panata na nila ng asawang si Baby ang tumulong sa kapwa. Dahil noong araw ay naranasan rin nila kung paano dumaan sa pagsubok ng walang-wala.
Itong isang daan para matulungan talaga natin ang ating mga politiko na handa rin naman maglingkod, eh sana maging ganito lahat yung ano nila, adhikain na tumulong ng hindi yung nagsasalita, hindi yung walang kapalit. At ako talagang hindi ako politikong tao, handa lang ako tumulong dun sa ano, dahil ako'y lumaki rin sa hirap.
Samantala, ibinalita rin ni Sual na naghahanda na ang kanyang mga riders para sa paglahok sa isang major cycling race sa China. Para sa PTV Sports, Christabel De Leon, Telebisyon ng Bayan.
Pagyaman namin ni Direk Raquel, mamumudmud din po kami ng ganyan. At yan po ang unang bugso pa lamang na aming mga sports update na ihahatid sa inyo. Marami pa kaming inihanda mamayang alas 5 sa PTV Sports. Ako po ang inyong lingkod, Snow Badua, Telebisyon ng Bayan.